Good morning mga Kakampink, mga kabunyog. Happy Sunday. Kagabi, nag-live sana ako kagabi tungkol sa paghamon nga ni Duterte kay o ni Ka Waldy kay Baste Duterte ng barilan. Kaso yung nag-live ako, hirap ako makapasok. Yung video ko rin, hindi ko rin mai post. Itatanong ko lang sana, kumbaga parang survey ba? Sa tingin niyo ba darating kaya si Baste at si Bato sa lugar na pinaghamunan ni Ka Waldy? Eh, alam naman natin, mga Duterte, matapang lang yan sa tingin nila kaya-kaya na, di ba? Eh, duwag din ang mga yan eh. Abangan natin sa November 10 kung talagang isipot nga si Kwan, si Baste, kasama si Bato. Sa ko pala, di ba November 7, imbitado rin si Duterte sa Quadcom. Tingin ko hindi rin nila si Duterte darating eh. Eh, siyempre, sa Senado marami siya kakampi doon. Yung malakas sa loob niya. Eh ngayon, yung mga vloggers at mga troll ni Duterte, mga DDS troll, kuwan daw, si Senator Risa daw ay napahiya. Butata daw. Abangan natin yan kung sa sakali darating nga si Baste. Pero magandang kuwan yan, magandang balita yan. Kung sakali na, kasi mangyari niyan, pag si Baste tumuloy sa November 10, ibig matapang siya. Ay kung tutuloy naman si marami din siya bodyguard, wala rin pinitapang niya. Eh, duwag din eh. Parang yung ama. Oh, good morning, insan. Hi, Madam Lida Ochoa. Nag-live ulit ako. Pangalawang live ko to. Aspe babe. Marami kayong handa. Di nyo ko niyaya dyan sa Cavite ah. <laughs> Joke lang, wala akong dyan panahon dyan. Good morning, Lida Ochoa is watching.
Pangalawang live ko dito, yung topic ko dito, yung komba, yung hinamon nga si Baste. Kita natin yung tapang ng mga ko na yan, mga Duterte na yan. Talagang matapang ba talaga? Kasi dati, hinamon ni Duterte si Waldy Carbonell. Eh, takot din naman pala si, ano, nung pumalag si Waldy. Eh, takot naman si Duterte. Eh, mga Duterte kasi matapang na yan sa mga tingin nila na kaya-kaya nila eh. Guys, mga sa atin, karaniwang tao. Yung mga sidewalk vendors, mga social worker, magbabalot. Eh, yun naman kaya-kaya nilang pakitaan tapang nila eh. Pero yung mga kumakasatagayan nila Akwang, takot si Duterte. Kasi alam niya, papalagan siya eh. Eh, mga anak niya, yung si Pulong, si Sara. Sara, abusada niya kasi alam niya na, siyempre, hindi sila palagan sa Davao. Di ba, nanuntok na sheriff. Pero kung hindi siya anak ni Duterte, malabo niyang gawin yun eh. Abusada lang talaga. Ay, sabi ni Baste, malampal lang sampalin niya yung si General Torre. Kasi nga inaaresto si Quiboloy. Oh, eh, mas munta doon, di ba? Eh, siyempre si Quiboloy takot mamatay, eh, siyempre susuko lang talaga yon. Aspi sa Basan Babes. Google lang insan sa katotohanan. Oh, siyempre, pagkatotohanan, eh, hindi pwede ang kasinungalingan mananaig. Kasi kung kasinungalingan, puro kasinungalingan narinig, ang kasinungalingan kasi, kapag paulit-ulit na narinig, nagiging makatotohanan sa mga taong kulang sa kaalaman. Gaya mga, siyempre, kung yung mga, kuwan nga, di ba, yung mga professional, na paniwala ng mga kalokohan ni Duterte, mga sabi mo, 6 months wala ng droga, jet ski sa West Philippine Sea, na napakalabong gawin, suntok sa buwan. Parang ganoon kay Marcos din, yung panalo sa kanya dahil bukod sa hawak nilang Comelec, Smartmatic, eh ganoon din yun, yung mamigay daw ng 1 milyong piso at isang barang dito sa bawat pamilyang Pilipino. Eh, ang dami na paniwala nun. Munding Ila. Maray na aga from Naga, Bicol. Kumusta na ba kayo dyan sa Bicol, Munding? Okay na dyan ang baha, kuha na? Mababaw na tubig? Kasi sa ibang parte ng Bicol, malalim pa rin eh. Siya nga pala yung nakita mo yung tulay na walang bakal, saan ba banda yun? Delikado, nag-alala yung mga kalugar ko sa Samar kasi diyan kami dumadaan pa umuwi kami sa Samar, din sa Bicol. Eh mahirap yan kasi mamaya yung tulay na yan, yan ang daanan ng bus. Grabe, no? Yung corruption, pati yung tulay. Wala yata bakal yun eh. <laughs> Binulgar ni Christine yung build, build, build ni Duterte.
Kaya si Mark Villar, tahimik pa rin. Ang kakapal ng mukha ng mga yan, ano? Nag-live ako kagabi, kaso nga lang, hindi ko makapasok. Yung video na ginawa ko rin, hindi ko mai-upload. Aspi sa Basan Babes. Mga buwalala, balimbing sila. Oo, kasi yung mga senador ni Marcos, yung gaya nila Lito Lapid, Cayetano, magkapatid-kapatid Cayetano, Binay, Villar, Tulfo, mga balimbing yan. Sila Bong Revilla. Oras na magkamali si Marcos dyan. Pag si Marcos, pwedeng imbis, halimbawa magkaroon ng pagkaisa yung mga trapo. Di ba? Kasamaan laban sa kadiliman. Yung mga senador na nakaline up kay Marcos, nakaline up, babaliktad yan. Kasi yung mga yan, Marcos sila, pero Duterte yung loyalty nila. Kumbaga, magkabi-kabilaan. Isipin mo na lang, di ba si Raffy Tulfo? Tahimik nga sa issue ni Quiboloy. Eh pagdating kay Duterte, wala pa rin palag. Pero sa programa niya, ang yayabang, di ba, ang tatapang. Matulungin, matulungin daw, matatapang. Eh, mga yan, ilusyon lang naman yan eh. Yung mga Tulfo na yan, P3. Di ba, ang tatapang nila? Pero kay Senator Trillanes, hindi sila makapalag. Munding Ela. Bobby Villaruel is watching all. Salamat, Sir Bobby, sa pagtitiyaga. Hingin ko muna ng ilang minuto lang ito. Bawal man sa Facebook yung kuwan eh, mababad eh. Mga baka 20 minutes lang ito. Munding Ela. Grabe yung baha dito sa Naga City at ilang, teka. Municipality sa Bicol. Oo nga eh, dun sa Milaor, ganun din. Hanggang ngayon, ang tubig hanggang Pampayata, baywang. Kung meron man mga parte mabababaw, grabe man putik. Maraming mga gamit na hindi napakinabangan. Kaya mga kotse, motor, at iba pang mga appliances sa bahay. Kawawa. Hirap sila makaahon. Ay kung kwan lang talaga ako, eh kung <clears throat> mapira na ako, magbigay ko naman ng tulong dyan. Eh kaso nga lang, walang wala rin eh. <laughs> Eh buti kung vlogger talaga ako, sikat na vlogger, may magawa ko dyan na tulong kahit paano. Eh kaso itong group vlog-vlog ko, practice pala naman to, eh. Di pa na vlogger talaga eh. Saka sa pagdating sa kaalaman sa batas, pagpaliwanag, kulang ako sa kaalaman dyan. May mga natutunan ako konti. Yung sa Insurrecto. O siya nga pala ha, sa malapit na midterm election, number 87 ang Bunyog. Huwag niyo kalimutan ha. Tsaka yung mga senatorial natin. Huwag tayo pipili dun sa kadiliman at sa kasamaan. Eh, kung meron man si Lacson, pwede na rin yun. Kaibigan natin kung kinakailangan.
Rex Dila is watching. Salamat, Rex. Aspi Babe Sabasan, pugi pa rin kuya. <laughs> Wala na, may edad na ako. Iba na sa nung kabataan pa. Siyempre, may dating pa kabataan pa. Eh, may edad na ako ngayon eh. 43 na ako. Pero salamat, eh, pamis-minsan naging pugi. SPB ba? Eh, nagsipsip ko sa gusto niya yata Pasko, Pasko eh. Sa Pasko, tatakas ako. <laughs> Ayun nga, sa tingin niyo ba, ibalik ko sa tanong ko kanina, darating kaya si Baste at si Bato sa lugar na kung saan naghamon si Waldy Carbonell? Sa hindi kasi nakaalam, sa hindi nakilala, ay kay Sir Waldy pala. Yung channel ni Sir Waldy Carbonell, ni Kawalde, Kawal ng Demokrasya, sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na rin. Marami kayo matutunan doon. Yung talaga mga veteranong journalist, mga kaibigan ni Ka Percy Lapid. Siyempre, ang bunyog na rin. Huwag niyo kalimutan. Yung lahat basta mga vlogger na nasa panig ng katotohanan, doon tayo. Huwag yung mga vlogger na mamigay doon ng ginto. Ay, kalokohan yun. Eh, nangurakot pa nga sila, tapos ibigay yung ginto. Yun naman ang malaking kalokohan eh. Marami na nilang lang kasi eh. Sa hindi nakakaalam, yan si Waldy Carbonell, yan sana ang nag-imbestiga sa kaso ni Jun Pala, yung pinatay na broadcaster sa Davao. Nung mayor pala si Duterte. Yun ngayon, kasi ang dapat na hawak sa kaso na yon si Montulfo. Pero si Montulfo, umayaw. Di ko alam kung natakot dahil kaibigan niya si Duterte. Yung siguro dahilan ngayon, sinabihan si Waldy Carbonell ni Duterte, kapag pupunta siya sa Davao, sasampalin niya si Ka Waldy. Eh sabi ni Ka Waldy, ay hindi pwede sampalin mo, kung sampalin mo ako, lalaban ako. Eh sabi naman ni Duterte, ay kung ganun ba, di magduelo tayo sa plaza, babarilan tayo. Magdala ka ng limang magasin, sa akin, tatlong bala lang. Eh ngayon sabi ni Ka Waldy, sige, lalaban ako, pero wala kang ibang backup, ikaw lang kalaban ko at saka wala kang sniper. Ngayon, pinatayan ni Duterte si Waldy ng cellphone. Ngayon, nagantay si Ka Waldy doon sa plaza ng Davao. Walang Duterte dumating. Di ibig sabihin, si Duterte duwag nga. Diba? Duwag. Anding Ila. Maray na aga from Bicol. Yeah.
Aspi Sabasan Babes. Dahil mo na utang sa akin, kuya. Pasko. <laughs> Ay dito pa nga lang sa mga inaanak ko. Purdoy ko dito dahil maraming bata din ang masko sa amin. Kung ako, tuwing Pasko, kulang tago na lang ako. Kaso nga lang, di ko pwede eh. Kaya yun, pinagkakasya ko na lang ang kaunting, kasi may tuwing Pasko naman, may December, may tira naman kahit paano, may pamasko sa mga bata. Saka yung sa nanay ko, sa Samar, nagbibigay din ako kahit paano, yung may panggasto sa nanay ko. Kasi nanay ko, wala naman kinikita, biyuda na. Yung tatay ko, patay na rin eh, siyempre. Tsaka doon sa amin sa Samar, wala na kami kabuhayan. <clears throat> Wala yung lupain namin, wala, wala na. Kumbaga, yung nanay ko, padala na lang ako ng, kung may sobra sa pera ko, pinapadala ko na lang. Rex Dila, ikis lahat ng senador ni Duterte. Ipasok sa Ikis lahat ng senador ni Duterte. Ipasok ang taga Pilipinas. Oo, sila Lok, Atty. Luke Espiritu, Toto Causing. Kung kinas, Chel Diokno, si San Castro, Bam Aquino, siyempre, kailangan yun. Kiko Pangilinan, importante sa mga senador na nasa panig ng mga kabayan. Kahit lima lang yung makapasok doon, malaking bagay na yun. May katulong si Senator Risa. Na hindi naman butata. Mabuti nga si Senator Risa. <clears throat> Excuse. Senator Risa, kahit paano nag-isa lang siya, kinukuyog siya ng mga senador doon, gaya na Laro Padilla. Di ba, hindi siya patinag? Napahiya si Duterte. Di ba, nawalang yabang? Napahi ng wala sa oras nang sinabi, nung napaamin ni Senator Risa na si Duterte ay may mga death squad na tinuro si Bato. Nasabi ni Duterte, eh, ihi lang ako, di ba? Paano kung wala Senator Risa? Parang pag-aari na Duterte, di ba yung Senado? Di ba ang kapalamuhan, no? Yung pamilya na yan. O, tama ka, Rex. Kampanya natin sila kampanya. Tsaka yung bunyog na rin ha, number 87 sa balota. Yung bunyog. Eh, ikaw yung bahala kung anong party list na boto nyo. Basta panig sa katotohanan. O, ikaw na, kayo na bahala. Basta kung sakali man, huwag niyo kalimutan bunyog. Number 87 sa balota. Si kuwan niya ng founder, si chairman, si Attorney Enzo Recto, Attorney Regit Motorgo. Risa Nunez. Good morning, Risa. Shout out. Agumi ni Yinig is watching. Salamat, Agumi. Sana lumago na rin ang channel mo kahit paano. Bukod sa may pagkabala, may pagkakitaan ka, nalibang ka rin. May pagkalibangan ka.
Aspi Isabasan. Doon tayo sa tama, hindi sa may tama sa utak. Oo, eh kadalasan mo naman sa mga kuwan ni Duterte, mga tama sa utak, di ba? Yan sila Robin Padilla, Phillip Salvador, Willie. Tingnan mo, yung mga kuwan naman, di ba? May mga sapi sa ulo. Kita naman natin eh. Eh, sa pagsalita lang nila, di ba? Sabi ni Robin, ang solusyon sa traffic, cable car. <laughs> Ano yung sa cable car? Ano yung building? I-demolish niya, pati mga bundok. Tapos si Phillip Salvador naman, sabi niya, paglingkuran niya ang mga Duterte hanggat may hininga. Di, parang pelikula lang niya. Eh, sa pamilya nga niya, kay Kris Aquino, si Diyos, pinabayaan niya, di ba? Eh, paano lang kung hindi mayaman si Chris? Hindi kawawa yung bata. Eh, lalo't yung bata ay may, yung nga, may special child yung bata. Kawawa kung nagkataon. Teka lang, na-atching ako eh. Cristita Pilarda is watching. Salamat, Madam Cristita. May simba rin kami mamaya. Nagwan lang kami habang nag-antay ng oras. Nag-live muna ako saglit. Cristita Pilarda. Good morning, Kabunyog. Good morning din, Kabunyog, Madam Cristita. Kumusta kayo dyan sa Mindoro? Yun nga, ganoon nga, yung sabi ko na pag dumating si Baste sa hamon ni Ka Waldy, malaking issue to. Saka yung kampa, yung sa Quadcom, sa tingin niyo, darating din kay si Duterte sa Quadcom? Palagay ko hindi rin darating yun, ano? Eh, takot naman yan eh. Siyempre sa Senado, malakas ang loob niya dahil nandun mga tuta niya senador. Eh sa Quadcom, hindi siya obra doon. Andun si Congressman Benny Abante, Dan Fernandez. Buta ta siya doon. Eh, kung kay Robin, binibibi si Duterte. Kay Dan Fernandez, hindi siya obra doon. Yun, nandun sila France Castro. Talagang baka doon na si Duterte talagang maihi sa pantalon pag doon na sa Quadcom. Cristita Pilarda. Lupig nimo si Robin Padilla. Kabunyog. Si Robin Padilla, nung kabataan ko pa, idol ko pa yun noon. High school ako. Nung napahaba siya ng buhok, napahaba din ako. Napasimikalbo, napakalbo siya, pakalbo rin ako kasi idol ko, pati ang galawan niya. Ginagaya ko. Eh, problema, eh, lapitin ka ng away pag gano'n ang mga galawan mo. Yung paastig-astig. Eh, siyempre, kabataan pa, puro-purma. Yun ang kuwan ko noon. Yun ang gaya-gaya sa mga action star. Pero siyempre, hanggang pelikula lang yun. Iba naman sa Iba naman sa tunay na buhay. Eh, yung pelikula may replay. Ang tunay na buhay, mababata siya sa buong Pilipinas, sa isang bansa. Hindi pwede yung mga pelikula ng mga salita, mga galaw ng pelikula, hindi pwede yun. Tingnan mo siya, di ba? Senador, pero ang buhok, yung suot, hindi man sa pag ano ba? Dapat senador, maging disente naman. Mabuti pa nga yata sa kanya si Kuan eh. Kung sakasakali na nanalo noon si Sir Montano sa Senado, panahon ni Gloria. Mukhang matino pa yata kaunti si Sir Montano eh. Kasi si Sir Montano, tapos talaga yan ng kurso ng Kuan, tapos ng political science. Eh si Robin, high school graduate lang yata yun eh, di ba? Cristita Pilarda. Yes, takot sila sa Quadcom. Ah, siyempre, pag sa Quadcom siya, pag doon sa Quadcom ma-attend, ang gagawin ni Bong Go, magdala sila ng Pampers, Arnola. Magdala sila kasi talagang pasusukwahin siya doon, ha? Sorry sa mga nag-almusal, ha? Talagang pipigyan siya doon sa kamara. Sa Quadcom si Duterte. Eh kung samahan si ni Bong Go, mas maganda para dalawa sila piga. Christina Pilarda, talagang takot si Duterte na ma-cite in contempt. Oo, kasi sa Senado, di man siya pwede ma cite in contempt doon kasi yun nga, kadalasan sa mga kung sa kanya, yung mga nagtanggol, mga DDS na senador. Eh, Senator Risa lang naman ang kwan doon eh, maasahan eh. Eh, si Koko Pimentel eh, isa rin kupal din si Koko Pimentel. Wala naman yung sa ayos si Coco. Parang Raffy Tulfo din yan kung saan kakabig. Patingin nila doon sila, papabor doon sila. Walang panindigan mga yan. Halos lahat doon walang panindigan. Kahit sila Raffy Tulfo, pag walang kwenta naman yan eh. Eh paano kung sakaling manalo pa yung dalawang kapatid niya, di ba? Laking kahihiyan sa bansa yan, dynasty yan. Kaya sabi ni Raffy Tulfo noon, kung talagang tuldukan daw natin ang kahirapan ng Pilipinas, ng ating bayan, iwasan na bumoto ng dynasty. Pero ang ginawa niya, dynasty, di ba, yung asawa niya, nasa AXIS. Yung anak niya, councilor yata, yung mataba, si Renz Tulfo. Parang kanya yata yung sa kwan, eh, sa Quezon City. Konsehal, municipal councilor. Tapos sabihin nila, anti-dynasty sila. Ngayon si Erwin Tulfo andun sa AXIS. Oy, sige, nagyaya na yung kuwan ko ha, yung magandang binibini, magandang asawa ko ha. Magsimba kami. Ay, sabi ng asawa ko, hindi kami kasal eh. Bernon Melendres is watching. Oh, Bernon, kumusta?
Salamat din sa suporta. Kumusta kayo dyan? Tagalogin ko na kasi marami Tagalog dito nanonood sa atin na hindi makaintindi. Hindi marami-marami ha. May mga kaibigan tayo na Tagalog. Brad Idol, happy Sunday. Brad Idol, wala akong iboboto sa mga senador ng Marcos Duterte. Pareho tayo. Eh, tayo sa bunyog, katotohanan tayo eh. Basta doon tayo sa makabayan mga senador. Alam naman natin kung sino yun eh. At sana sila ang manalo. Kaya guys, sinabi ko, kahit lima lang sana ang manalo doon sa kuwan na yun, sa senador na ating dadalhin sa 2025. Cristita Pilarda, maihi talaga yan. <laughs> Sigurado, baka makuwan pa nga eh, maibak pa nga eh. Benji Ruiz is watching. Salamat, Sir Benji. Shout out. Biro Melendres, shout out. Benji Ruiz, may point ka, kabunyog. Salamat, sir. Sana marami pa tayo mamulat. Sana, kahit paano sa ganitong live ko na di man talaga ako kakilalang tao. Kahit sa ganito lang, may mga kaibigan tayo na pamulat. <laughs> Di, hindi ko Muslim. <laughs> Bisaya ako, Waray. Hindi ko Muslim. O, dyan sa Naga ha, sa Milaor ha, dyan sa Milaor ha, tandaan nyo ha. Nung panahon ng kasagsagan ng bagyo, ng baha, pinabayaan kayo mga government official dyan. Andun sila sa Siargao. Napakasarap. Sana naman, huwag nyo na iboto ang ganong klaseng tao. Hindi baling mananalo sila, mahalaga, hindi nyo sila binoto. Kasi kung iboto yung mga yan, abusado pa rin ang mga yan. <laughs> Puwerteng-puwerte, di ba? Teka lang, basahin ko na din mga kuwan nyo ha, kasi alis na kami. Salamat sa panood ha. Mamaya pa may oras kayo, mag-live tayo mamaya. May oras tayo. Ayos, Toy, hinay kamo dida. Okay. Sige, salamat din ron sa inyo dida liwat. Maupay na Domingo. Hinilat kamo, kunta maupay pirmi panlawas. Cristita Pilarda, istoryahi na tama laman ng mga Tulfo. Oo, mga puro kuwan lang yan, Tulfo. Pogi lang yan. Wala naman yan eh. Feeling mga action star. Brad Idol, vlogger ka na rin, bro. Okay yan. Di pa ako vlogger. Kumbaga, nag-umpisa pa lang ako. Tsaka, wala pa naman akong maraming followers eh. Tsaka, hindi mo ako kilala.
Gusto ko sa YouTube, ang problema hindi ko marunong mag-upload sa YouTube. Kung paano ako mag-upload. Sinubukan ko upload ng video, di marunong, ang daming pipindutin. Wala binabayaran doon. Sergio Marcos is watching. Bro! Shout out. Sige ah, bye ah. Salamat sa oras. Tara na, honey.